28,000 pero ang year niya is 2018. What's up guys? Another job, another day. Kung napanood nyo yung 28,000 na Odo na 2018, ito na yung ginagawa natin ngayon. Gusto lang namin pakita kung paano namin nilinis o dinetailing itong motor na to. Isa nga pala to sa mga ginawa namin ngayong araw dahil biniyak namin yung makina. At hinding hindi naman nagsisi si owner dahil malaking tuwa niya na ang linis-linis ng kanyang Aerox. Kung napanood mo yung naunang video nito, sobrang dumi nito at ang dami-dami-daming putik at lupa sa loob ng motor na to. Kaya eto na siya ngayon. Kung makikita nyo dyan guys, wala nang mga dumi or buhangin dito sa loob ng motor na to. Guys, sinasama na rin namin yung mga ganitong trabaho dahil para hindi na magpatong-patong yung dumi kung sakali mang ibabalik yung mga parts ng motor. Laking tuwa din ng owner na nakita niya na ang motor niya ay sobrang linis na.